Kumusta naman experience? Okay naman?
Sobrang saya.
Ikaw, ma'am? Nakita mo na yung madilim?
Madilim. Pero masaya.
Ayan, thank you kay tatay. Sir, thank you.
Like and subscribe.
Ayun. So, papasok na kami mga kabaliko sa kuweba. Ayan. Huh. Hirap. Bago papasok ng kuweba, lalagay muna ng safety. Dapat may ano po tayo. May flashlight. So, ayan po yung hagdanan. Ayan po, ayan po.
Dati po, nung unang Dito, natatakot po ako kasi ilawari ko para ako nadadaganan ng mundo.
Diyan po tayo bababa.
Pero nung nasasanay na po ako, okay naman po.
Sa hangin, sa hangin kasi yun.
Dati kasi kumbaga sa ano, parang sumisikip yung ano ko.
Baliko, ready ready na sila. Ayan, no, nakapaglagay na si ate, ready ready na. Oh. Ayan, si Gino.
Habang naghihintay itong mga kasama natin, so antay natin makalabas sila, ma'am.
Ayan, makalabas sila, ma'am.
Tapos, itutungo nyo na lang po yung flashlight pag hindi po tumama doon sa tatapakan ko dito. Igaganyan nyo na lang po yun.
So, ingat lang talaga kasi ang tatapakan ay kahoy lang.
Madulas din po yung bato na tinatapakan natin doon sa
So, ayan, ma'am, kaya ba? Ayos ba sa loob?
Opo.
Hindi kayo?
Nadulas lang yun.
Nadulas. Pero okay naman, ma'am. Wala naman kayong ano, galos. Ah, okay. Ayan ang mahalaga.
Parte ng ano natin yan.
Ba kayo sa loob, ma'am? Mainit, malamig?
Parte ng adventure yon. Masaya naman, ma'am.
Hindi makati ang tubig, malinaw.
Malinaw ang tubig.
Ah.
Anong YouTube channel po yan?
Gino Tagos, si Balikos.
Like and subscribe.
Ayun. Thank you.
Buhayin na lang po.
So ayun ang mga kabaliko, papasok na kami sa kuweba. Siyempre.
So, ayan na, papasok na, guys.
Ingat lang po ha, ulo.
Wala na kayo, sir.
Ayun, nauna na kami. Sige.
Boys first.
Girl ako, tangi.
Ah, ang hirap pala dito.
Ang lamig, ang lamig naman dito. Grabe yung stretch ng hita ko.
Ang hirap. Ang hirap pala dito. Tsaka dapat dito medyo bata-bata yung papasok.
Hello, I'm just 40 years old now.
<laughs>
What is the new senior?
Sabat yung sa likod ko yun.
Ma'am, medyo ingat lang po sa mga bato at madudulas po yung bato ha.
Ayan po, sabi nga ni Kuya, mag-iingat daw po sa snatchers kasi bigla-bigla lang po mang-uuntog yung mga bato na yan.
Guys, mag-ingat daw sa bato.
Kaya ayan po, ingatan po natin.
Hindi, madulas yung bato ha. Sapatos mo, ako'y takat yan ang sinuot mo.
Makapit ito sa ganito to eh. Ayan.
Oo nga eh.
Oh. Ah, diba? Kaya pa te? Kalabaw lang yung tumatanda. So ayun mga kabalik, pababa na sila. Ah, ang hirap. So dito may hagdanan pa te. May panibagong hagdanan dito. Ah, grabe. So bago ka makapunta dito mga kabalik, ang daming hagdanan na pupuntahan mo. Plus madulas yung bato. Medyo may kadulasan yung bato.
Ay,
Sa video,
kuya, yung cellphone, videoan mo nga ako.
Ang ganda ng rock formation dito.
hindi ka rin kita, ma'am. Hindi ka rin kita. Hindi
Hindi, yung ano, ito, yung,
mismong lugar.
ito.
Madilim, sir. Ano?
Ayan. So ang ganda. Ang ganda ng rock formation dito mga kabalik.
This is it.
Ayan. So let's go. So ayan na nga.
Ano, very worth.
Nakakatakot.
Ang pera ko.
Nakakatakot dito mga kabalik ko. Parang
Ito na guys, madulas talaga ang bato.
madulas siya.
Guys, ang dulas ng bato talaga, promise.
Ayan. Kaya pa eh? Ba't kasi kayo umaapak sa bato? Sa buhangin kayo apak.
Kahit na.
Kumapit sa buhangin. Kumakapit sa buhangin. Ayan, so ayan ang mga kasama natin. Oh, nakita mo na yung dilim, ma'am?
Yeah, madilim talaga.
Ano masasabi mo?
Madilim.
Madilim.
Pero malamig.
<laughs> Ayun, shoutout sa madilim.
Nakita ka ba ng stalactite, stalagmites?
Ang ganda dito na maglaro, no? Tagu-taguan.
Tapos iba na yung kasama mo, umuwi na. Ikaw na gano'n.
Mas maganda duman sa buhangin kasi kumakapit yung sapatos. Pag sa bato kasi madulas eh.
Sabi yun nung isang na-interview namin, eh, nasubsob daw siya dito. So, kaya nga, nasubsob kasi madulas. Ah, shit. Dahan-dahan lang, ha? Kasi madulas. Malapit na tayo? Parang sumuko na ako, ah. So, nandito na tayo. Ang dulas. Wow! So, nandito na tayo, mga kabaliko. Naririnig nyo na yung lagaslas ng tubig. Di ba? So, malapit na. Ganda yung tubig, mga kabaliko. Ayan. Di ba? Wow. Wow. So, ito na yung loob ng kuweba. So, dito, pwede pa tayo maligo dito. Kuya, hindi malalim dyan? Ah. Ayan yung mga kasama ko. Oh, diba? Hi.
Mababaw lang yan, kuya. Mababaw.
Mababaw lang po yun, ma'am. Kasi tumalon po kayo doon, tumalon po kayo.
Ha? May padala-dala ka pa ng damit tapos ayaw maligo. Pwede mo mag-isa.
Doon kayo. Pag sinabi naman daw ng ano, ng tour guide na ano, pwede yan.
Kumusta naman experience? Okay naman?
Sobrang saya.
Ikaw, ma'am? Nakita mo na yung madilim?
Madilim. Pero masaya.
Ayan, thank you kay tatay. Sir, thank you. Tayo yung ulo mo, te, ha?
Hala, nalunod din. Nakalimutan ko na.
Ma'am, ulo po ha, yung ano, bato.
Buti na lang, di ko dinala yung isa.
Sa akin nga din, nabasa din eh.
Oo. Baka magalit sa akin yun.
Kaya, kaya, kaya.
Kaya.
Kaya, kaya.
Ay, nako, thank you. Inggit yarn? Hindi lang aligo.
Ito yung isa, oh. Pre, ulo mo, pre, ha?
Hindi ka sasantuhin ng bato.
Dulas na ng ano ko, tsinelas ko.
Oh, ay, flashlight.
Ah, yung flashlight.
Ayan,
Kala ko amin na yan eh.